Alam naman natin na ang Seventh-day Adventist ay hindi naniniwala sa intercession of saints dahil para sa kanila, ang mga patay, ang mga namatay ay wala na sa isip. Ngunit sa pagkakataon pong ito, tingnan natin kung paano nagkukontrahan ngayon ang kanilang paniniwala. Panoorin po natin ang video na ito.
Na tanong, sabi mo yung mga namatay wala na sa isip. Totoo yun, hindi?
Totoo yun. Nasa Biblia po yun eh. Pag namatay ang isang tao, nawawala na ang kanyang isip eh. Ngayon, tutulan niyo po yan sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia. Patunayan po ninyo na kapag namatay ang isang tao, meron pa siyang isip. Oh, patutunayan ko sa pamamagitan ng pagbasa ng Biblia, mawawala ang kanyang isip. Oh, at hindi ito pumapasok, lalong hindi ito pumapasok sa intercession of the saints.
Next question.
Okay.
Sunod na tanong. Sa Matthew chapter seventeen verse three, nakikipag-usap si Kristo sa mga walang isip, yes or no? Si Moses, patay na po ito sila. Nak- oh, Sangayon ka ba nakikipag-usap si Kristo sa mga walang isip? Yes or no?
Nakikipag-usap si Kristo sa mga walang isip? Ah, Mister Moderator, paki-check ko lang yung tala.
Sa Matthew chapter, dahil namatay na si Moses eh.
Ah, sandali lang po, ah, kapatid na Gitgano.
Mm, dahil namatay na si Moses.
Ah,
Okay, um, ayan, may concern ba? Post time?
opo, ah, kaklaruhin ko lang po ano pong talata yon bago ko sagutin, Mister Moderator.
Dahil nakikipag-usap si Kristo kay Moses na patay na. So nakikiusap siya sa mga ni Moses na walang isip? Y- yan ba ang implication?
Ano pong, ano pong talata, Mister Moderator? Can I...
Matthew, eh, pakita sa screen bro.
Uh, Matthew seventeen three.
Matthew seventeen three.
Okay, okay, okay.
Okay.
So nakikipag-usap si Kristo sa walang isip? Yes or no?
Ayon, hindi na nakadiretso ng sagot si Brother Camacho dahil naipit na siya sa kanyang unang pahayag. Ang doktrina po ng Intercession of Saints o panalangin sa mga santo ay isa pong mahalagang aspeto ng pananampalatayang Katoliko na batay rin mismo sa banal na kasulatan. May mga patunay po sa Biblia na nagpapakita po ng konsepto ng intercessory prayer o panalangin sa mga santo. Una po dito sa aklat ng Apocalypse chapter five verse eight, nakasaad na ang mga santo sa langit ay nagdadala ng mga panalangin ng mga tao sa lupa sa harapan ng trono ng Diyos. Ito po ay isang patunay na ang mga santo ay patuloy na naglilingkod bilang mga tagapamagitan sa ating pananampalataya. Pangalawa po dito sa aklat po ng Hebreo chapter twelve verse one, binabanggit ang mga santo na nasa langit bilang mga saksi sa ating mga buhay at tagapamagitan sa ating pananampalataya. Sila po ay nagbibigay ng inspirasyon at tulong sa atin habang tayo po ay naglalakbay sa ating pananampalataya. Pangatlo po dito, sa aklat po ng First Timothy chapter two verse one to five, Pinahayag po ni Apostol Pablo ang kahalagahan po ng panalangin para sa lahat ng tao, pati na rin ang pagtanggap ng tulong mula sa mga tagapamagitan tulad po ng mga santo sa langit. Kaya ang intercession of saints ay mahalaga sa ating mga Katoliko. Maliban sa ito'y mabasa sa Biblia, ito po ay napatunayan na talaga sa mahabang taon. Ito ay nagbibigay daan para sa mas malalim po na ugnayan natin sa Diyos at sa mga banal na mga modelo ng ating pananampalataya. Ang mga santo din po ay hindi Diyos o kapantay ng Diyos. Ngunit sila po ay mga taong nagtagumpay sa kanilang pananampalataya at naglilingkod bilang mga inspirasyon at tagapamagitan sa ating mga panalangin, na kung saan nararapat lamang na maging modelo din ng ating pananampalataya at dapat din maging inspirasyon natin upang pagdating ng panahon ay maging santo din tayo balang araw. Sa pamamagitan po ng kanilang intercessory prayers, sila po ay nagbibigay tulong at patnubay sa atin sa ating mga pangangailangan at paglalakbay sa pananampalataya. Sa pamamagitan po ng Intercession of Saints, ang mga Katoliko po ay tinutulungan na maging mas malapit sa Diyos at sa mga banal na modelo ng pananampalataya. Ito po ay isang paraan ng mga pagpapahalaga sa komunidad ng mga banal, pagtanggap ng tulong mula sa kanila at pagpapalalim po ng ugnayan sa Diyos at sa kanyang mga banal na mga lingkod. Okay, so ayan po mga curious, sana po ay nakatulong po ang video na ito. Kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin upang mabigyan po ng kalinawan ang kanilang mga katanungan sa ating pananampalataya. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic, upang matulungan din po natin ito na lumago. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia, sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio and Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.